Hello guys! Ako nga pala si Barbara. Yan, andito ako sa may bahay. Alam nyo ba, naiinis ako kay Bebang tsaka kay Princess. Paano ba naman, hinayaan nila akong umuwi? Ngayon, mag-iisip ako kung anong pwede kong gawin sa kanila. Hmm. Nainis talaga ako, lalo na yung si Bebang, nainis ako sa kapatid ko. Bakit? Kasi nga, kwento ko lang saglit ah. Kasi nga, alam niyo, yung nadapa siya doon. Nadapa siya doon sa may probinsya, doon kay Lola Tessie. Kasi pumunta ako doon, nagulat ako. Ang ganda-ganda pa ng ano ko doon, nandun siya. Hmm. Lahat ata ng puntahan ko, sinusundan ako, naiirita ako. Hmm. Nanggigigil ako. Pinahiyaan nila akong umuwi mag-isa. Tapos ang ending, si nanay akong pinagalitan. Ayoko nang pinagagalitan ako, naiinis ako. Tapos, paghuhugasin ako dito ng plato, imbis si Bebang yung gumagawa, nagagalit sa akin si nanay, ang tamad-tamad ko daw. Alam niyo ba yon? Hindi naman ako pumunta rito para maghugas-hugas lang ng plato, maglinis-linis. Wala naman akong alam doon. Ako tuloy ang gagawa ng gawain ni Bebang. Tignan nyo, ang dami kong hugasin. Sa ganto-kunto, paghugasin ako ni nanay. Hmm. Gusto ko pang mag-selfie-selfie. Gusto ko pang magkita sa mga friends ko kung anong ginagawa ko rito sa bahay namin. Maghugas lang ako ng plato. Yun lang pala yun. Imbis si Bebang, yan pala maliwanag. Nahihirapan pa ako. Yan guys, maghugas muna ako ng plato. At sa mga kaibigan ni Bebang, sa mga friends niya dyan, kung alam niyo kung nasan sila, kung pauwi na, sabihin niyo umuwi na sila dahil hindi siya sa akin nag-reply. Maghugas siya rito ng plato. Ako yung pinahihirapan niya dito. Hmm. Yan. Ang hinahina pa ng tubig sa kanila. Tignan niyo. Paano yan? Ayoko magtabo-tabo. Naiirita ako sa tabo-tabo. Hindi ako sanay. Ano ba yan? Nasisira yung beauty ko dito. Sige na. Magpapaalam na ako. Hindi ko alam kung mapapanood ito nila Bebang. Bebang Princess. Kung mapapanood nyo man tong ginawa kong video, lagot kayo sa akin. Umuwi na kayo dito. Lalo ka na Bebang. Hinahanap ka ni nanay. Kung hindi ka uuwi, hindi ko hugasan tong mga pinggan. Ako yung pinahirapan mo, imbis ikaw ang naghuhugas dito, ikaw ang nag-aasikaso kay nanay, ginawa mo na sa akin, gumagala ka lang dyan, pasarap-sarap ka lang. Ako dito maghuhugas lang pinggan. Hmm, naiinis ako sa'yo, kaya ikaw, umuwi ka na dito, ha? Princess, alam ko ikaw ang panalo dahil ikaw ang pinili ng kapatid ko, pero hmm, bahala kayo dyan. Dyan na kayo. Che, kahit hindi kayo umuwi. Ay, umuwi pala kayo. Umuwi ka kapatid ko. Kahit ikaw, Princess, maiwan ka na dyan. Huwag ka na sumama kay Bebang pauwi. Matuto kang mag-isang umuwi. Ah, katulad ko. <laughs> Kung ako lang nandyan, iiwan kita dyan. Hmm, nag-isa. Sige na, dyan na kayo at maghuhugas ako ng pinggan. Papaganda ka pa ako, magpapaselfie-selfie pa ako para makita ng mga friends ko. Sige na.
I'm so mamay-mamay na. Ay, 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 ay. Ganon ang maganda. Kunyari, prank. Alam nyo ba, ano bang, ano bang una kong gagawin? Maghuhugas ba? Maglilinis? Wala kasi akong alam sa mga gawaing bahay. Ganda-ganda lang kasi ako dito. Tingnan nyo, wala pa silang tulo. Sinong gaganahan dyan? Hmm. Si nanay pa, pinagluluto pa ako dito. Pinagsasaing pa ako. Ay, nako. Sige na, babay na. Ayan, babay na talaga, bababay na ako. Muli, nagpapasalamat si Ate Barbara na mahanap ko si Bebang na mauwi na dito si Bebang. Nang bye-bye. Thank you, thank you very much. Hanapin niyo si Bebang, mag-comment kayo. Bye-bye.